Patuloy na naghahatid ng makabuluhang impormasyon at inspirasyon anumang panahon at pagkakataon. Hindi magbabago ang mensahe na maihatid ang pag-asa mula kay Kristo.
Sa ibang dako, twenty-two million pesos na Calamity Fund ipinalabas na ng Pag-ibig Fund Legazpi. Narito ang ulat ni Melissa Manzanilla.
Ipinalabas na ng Home Development Mutual Fund o Pag-ibig Fund ang twenty-two million pesos na calamity loan sa nasa one thousand five hundred members sa Bicol Region.
Yung pagkakilalang yan, ay hindi lang yung pagkakilala by name. Yan ay pagkakilala mismo sapagkat tinanggap si Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas.
Uh-huh.
But we should thank God that we were spared from the super typhoon. It's better to expect the worst and get little than expect little and get the worst. And good job din sa mga citizens na sumunod at nakinig sa paabiso ng ating mga leader.
Ate, Mamita, oh, anyway.
Mamita Sweet.
Any, anyway, anything.
Yeah, ano? Ada di si Jan dakul kan ngaran mo. Si anyway, si anything, ano pa?
If God is love, is love dapat. <laughs>
Nagdiriwang sa kanyang ikalimamput isang taong anibersaryo ng katatagan at katapatan na nagmumula sa Diyos para sa mga Bicolano at sa mundo. Naniniwalang anuman ang kanyang sinimulan ay kanya ding kukumpletuhin.
Ang buhay namin nasa iyong kamay, kumikilos sa iyong gabay, bawat tagumpay, ikaw ang nagbigay.
Ito ang one oh four point three The Way F M, himpilan ng Far East Broadcasting Company sa Bicolandia, kasapi ng K B P, kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Bawat tagumpay, ikaw ang nagbigay. Oh, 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 oh.
Balitang hatid ay buhay at pag-asa. Kasama si Yvette Pao sa Marhay na Bareta.
Magandang gabi sa ating mga tagapakinig ngayong araw na ito, dito lamang sa ating istasyong Care one oh four point three The Way F M. At kayo po ay nakikinig ng ating programang Marhay na Bareta.
Kami ay nagagalak na kayo ay makasama sa ating programa ng pagbabasa ng Biblia. Sa araw na ito, tayo ay nagsasama-sama upang simulan ang isang makabuluhang paglalakbay sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Bakit nga ba mahalaga ang pagbabasa ng Biblia? Ang Biblia ay hindi lamang isang aklat. Ito ay buhay na salita ng Diyos na nagbibigay sa atin ng gabay, karunungan at inspirasyon sa ating pang-araw-araw na buhay. At sa ating programa, layunin nating palalimin ang ating pananampalataya sa pamamagitan ng regular na pagbabasa, pakikinig at pagninilay-nilay, mas makikilala natin ang Diyos at ang kanyang mga plano para sa atin. Sama-sama nating pag-aralan at pag-usapan ang mga aral ng Biblia upang magtulungan sa ating espiritual na pag-unlad. At hinihikayat din natin ang bawat isa na isabuhay ang mga natututunan, ang inyong mga maririnig na salita ng Diyos. At habang tayo ay sama-sama sa paglalakbay na ito ng pagbabasa ng salita ng Diyos dito sa ating programang Marhay na Bareta, naway maging bukas ang ating mga puso at isipan sa mga aral na ibibigay ng Diyos sa atin. Muli, maligayang pakikinig sa ating programa ng pagbabasa ng Biblia, ang Marhay na Bareta. At naway pagpalain tayo ng Diyos sa ating pagsusumikap na mas makilala siya sa pamamagitan ng kanyang salita. Narito ang ating Marhay na Bareta sa araw na ito.
Mga Bilang uno. An enot na pagsenso sa Israel. Kan enot na aldaw kan ikaduwang bulan kan ikaduwang taon, pakahale kan banwaan nin Israel sa Ehipto. Nagtaram ang Kagurangnan ki Moises sa tabernakulo duman sa desyerto nin Sinai. Sensohon nindo ni Aaron an bilog na komunidad nin Israel sosog sa saindang mga kamaganakan asin mga pamilya. Ilista nindo an ngaran kan lambang lalaki na an edad baynte paitaas, na maninigong maglingkod sa hukbo. Magpatabang kamo sa sarong pamayo nin kamaganakan hale sa lambang tribo. Iyo ini an ngaran kan mga lalaki na mga lider sa saindang mga tribo, na pinili hali sa saindang komunidad para sa trabahong ini.
Sa tribo ni Ruben, si Elizur na aking lalaki ni Sedeur. Sa tribo ni Simeon, si Selumiel na aking lalaki ni Zerusadai. Sa tribo ni Juda, si Nason na aking lalaki ni Aminadab. Sa tribo ni Isacar, si Netanel na aking lalaki ni Zuar. Sa tribo ni Zabulon, si Eliab na aking lalaki ni Helon. Sa tribo ni Efraim, si Elisama na aking lalaki ni Amihud. Sa tribo ni Manases, si Gamaliel na aking lalaki ni Pedazur. Sa tribo ni Benjamin, si Abidan na aking lalaki ni Gideoni. Sa tribo ni Dan, si Ahiezer na aking lalaki ni Amisadai. Sa tribo ni Aser, si Pagiel na aking lalaki ni Okran. Sa tribo ni Gad, si Eliasaph na aking lalaki ni Deuel. Sa tribo ni Neftali, si Ahira na aking lalaki ni Enan. Sa tabang kan mga lalaking ini, tinipon ni Moises saka ni Aaron ang bilog na komunidad sa enot na aldaw kan ikaduwang bulan. Asin binilang ninda an gabos na tawo sosog sa saindang mga kamaganakan sagkod pamilya. An ngaran kan gabos na lalaki na bainteng taon an edad paitaas, binilang ninda asin inilista sosog sa pagboot nin Kagurangnan. Ginibo ni Moises an pagsenso duman sa desyerto nin Sinai. Ang ngaran kan mga lalaking bainteng taon an edad paitaas na maninigong maglingkod sa hukbo, inilista sosog sa saindang kamaganakan asin pamilya. Magpoon sa tribo ni Ruben na matuang aking lalaki ni Jacob, ini an kabilugan na bilang kan lambang tribo. Sa tribo ni Ruben, kwarenta y sais mil quinientos. Sa tribo ni Simeon, singkwenta y nuwebe mil trescientos. Sa tribo ni Gad, kwarenta y singko mil seiscientos singkwenta. Sa tribo ni Juda, setenta y cuatro mil seiscientos. Sa tribo ni Isacar, singkwenta y cuatro mil cuatrocientos. Sa tribo ni Zabulon, singkwenta y siyete mil cuatrocientos. Sa tribo ni Efraim, kwarenta mil quinientos.
Sa tribo ni Manases, treinta y dos mil doscientos. Sa tribo ni Benjamin, treinta y cinco mil cuatrocientos. Sa tribo ni Dan, sesenta y dos mil setecientos. Sa tribo ni Dan, sesenta y dos mil setecientos. Sa tribo ni Aser, cuarenta y uno mil quinientos. Sa tribo ni Neftali, singkwenta y tres mil cuatrocientos. Ang kabilugan na bilang minaabot sa seiscientos tres mil quinientos singkwenta. Ang mga Levita dai sinenso kaiba kan ibang mga tribo. Huli ta nagtaram ang Kagurangnan ki Moises. Pagsenso mo sa mga lalaking maninigong maglingkod sa tribo, dai mo ipag-ayon ang tribo ni Levi. Kundi gibuhon mo sindang paraataman kan tabernakulo asin kan mga kagamitan kaini. Sinda an madara kan tabernakulo sagkod kan mga kagamitan kaiyan. Maglilingkod yan patin makampo sa palibot kaiyan. Kun maliwat kamo nin kampo, an mga Levita an matangkas kan tabernakulo asin magtugdok kaiyan sa bagong lugar. An magrani sa tabernakulo pwera sa inda, gagadanon. Itutugdok kan ibang mga Israelita an saindang mga tolda an lambang saro sosog sa saiyang tribo, sa tamang kampo asin sa irarom kan sadiring bandera. Alagad ang mga Levita makampo sa palibot kan tabernakulo sa pagbantay kaiyan. Tanganing mayo nin makadolok diyan na magiging dahilan kan pagkaanggot ko sa bilog na komunidad nin Israel. Ginibo kan mga Israelita ang gabos na ipinagbuot nin Kagurangnan ki Moises.
You're the God of this city. You're the King of these people. You're the Lord of this nation. You are. You're the light in this darkness. You're the To the hopeless, you're the peace to the restless. You are. There is no one like our God. There is no one like our God. For greater things have yet to come, and greater things are still to be done in this city. Greater things have yet to come, and greater things are still to be done in this city. You're the God of this city. You're the King of these people. You're the Lord of this nation. You are. You're the light in this darkness. You're the hope to the hopeless. You're the peace to the restless. You are. There is no one like our God. There is no one like our God. Greater things have yet to come, and greater things are still to be done in this city. Greater things have yet to come, and greater things are still to be done in this city. Greater things have yet to come, and greater things are still to be done here. There is no one like our God. There is no one like you, God. For greater things have yet to come, and greater things are still to be done in this city. Greater things have yet to come, and greater things are still to be done. We believe, we believe in you, God. Greater things have yet To come, and greater things are still to be done in this city. For greater things have yet to come, and greater things are still to be done here. Greater things still to be done here.
Every tribe will see your glory. Every nation bow before you. All our treasure turn to ashes in the light of you. Mm. As we're singing, holy is the Lord Almighty. Only you are worthy, worthy of it all. Every tribe will see your glory. Every nation bow before you. Oh, all our treasure turned to ashes in the light of you. Oh, as we're singing, holy is the Lord Almighty. Only you are worthy, worthy of it all. Praise and glory, honor and strength unto our God, unto our God. Matchless, endless, love unrestrained. This is our God. Every tribe sing praise and glory, honor and strength unto our God, unto our God. Matchless, endless.
Love unrestrained. This is our God. Every tribe sing. Ayo, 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 ah. Ayo, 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 ah. We sing. Ayo, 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 ah. Ayo, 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 ah. Oh, there is no one like our God. No one. There is no one like our God. There is no one like our God. There is no one like our God. Wala kang katulad, O Diyos. Wala kang katulad, O Diyos. No hay nadie como nuestro Dios. No hay nadie como nuestro Dios. There is no one like our God. We sing. There is no one like our God. There is no one like our God. There is no one like our God. Praise and glory, honor and strength unto our God. Unto our God, your matchless, endless love unrestrained. This is our God. Every tribe sing praise and glory, honor and strength unto our God, unto our God. Your matchless, endless love unrestrained. This is our God. This is our God. Ayo, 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 ah. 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 Aming Diyos, kay buti mo, mula pa noon hanggang ngayon, at sa habang panahon, sa bawat salinlahi katapatan mo ay naroon, aming Diyos. Wala na ngang ibang Panginoon, aming Diyos.
Kay buti mo, mula pa noon hanggang ngayon, at sa habang panahon, sa bawat salinlahi katapatan mo ay naroon, aming Diyos. Wala na ngang ibang Panginoon. Ang pag-ibig mo ay tunay at walang kapantay. Kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka ng lahat ng may buhay. Aming Diyos, kay buti mo, mula pa noon hanggang ngayon, at sa habang panahon, sa bawat salinlahi katapatan mo ay naroon, aming Diyos. Wala na ngang ibang Panginoon, aming Diyos, kay buti mo, mula pa noon hanggang ngayon, at sa habang panahon, sa bawat salinlahi katapatan mo ay naroon, aming Diyos. Wala na ngang ibang Panginoon. Sa bawat salinlahi katapatan mo ay naroon, aming Diyos. Wala na ngang ibang Panginoon. Wala na ngang ibang Panginoon. Wala na ngang ibang Panginoon. Aming Diyos, kay buti mo, kay buti mo, Mula pa noon hanggang ngayon at sa habang panahon, sa bawat salinlahi, katapatan mo ay naroon, aming Diyos. Aming Diyos, wala nang ang ibang
Mga kapatid, sa pagtatapos ng ating programa sa pagbabasa ng salita ng Diyos dito sa ating programang Marhay na Bareta, tayo ay nagagalak sa mga aral at inspirasyon ating natamo o ating napakinggan mula sa salita ng Diyos. Naway, ang mga katotohanang ito ay maging gabay at lakas natin sa araw-araw ng pamumuhay. Nagpapasalamat tayo sa Panginoon sa pagkakataong ito na magkasama-sama tayo sa pag-aaral ng at pakikinig ng Kanyang mga salita. Nawa, sa ating mga puso ay dalhin natin ang mga salitang ito. Tayo'y manalangin. Aming Amang nasa langit, salamat po sa mga oras na ito ng pagninilay-nilay at pag-aaral ng iyong mga salita. Naway ang mga aral na aming natamo ay magbunga ng pagbabago sa aming mga buhay. Gabayan mo po kami sa araw-araw naming gawain. At sa aming pagtulog ngayong gabi, Panginoon, kami po ay magkaroon ng maayos na kapahingahan na nagmumula sa iyo. Ipinagkakatiwala namin sa iyo ang aming mga puso at isipan. Naway patuloy mo kaming palakasin at pagpalain. Sa pangalan ng aming Diyos na si Jesus. Amen and Amen. Hanggang sa muli nating pagkikita-kita at pakikinig ng mga salita ng Diyos. Naway ang kapayapaan at biyaya ng Diyos ay sumainyo. At patuloy tayong magkaisa sa pag-ibig ni Kristo. Pagpalain tayong lahat ng Panginoon. Ito po ang inyong programang Marhay na Bareta.
Mas napagtibay ba ng Marhay na Bareta ang inyong paniniwala at pananampalataya? Maaari kayong magbahagi ng inyong mga naging realizations sa pamamagitan ng pag-text sa aming contact information zero nine four six, seven six three, nine eight five eight o zero nine two nine, three five nine, four two nine eight o email sa info at d w a y dot f e b c dot p h. Maaari ring magmensahe sa aming Facebook page sa Care one oh four point three The Way F M.
Anumang panahon at pagkakataon, hindi magbabago ang mensahe na maihatid ang pag-asa mula kay Kristo.
Sa ibang dako, twenty-two million pesos na Calamity Fund ipinalabas na ng Pag-ibig Fund Legazpi. Narito ang ulat ni Melissa Manzanilla.
Ipinalabas na ng Home Development Mutual Fund o Pag-ibig Fund ang twenty-two million pesos na calamity loan sa nasa one thousand five hundred members sa Bicol Region.
Ekonomiya, politika, lipunan, edukasyon at iba pang mga isyung nakakaapekto sa ating mga Pilipino.
Yung pagkakilalang yan, ay hindi lang yung pagkakilala by name. Yan ay pagkakilala mismo sapagkat tinanggap si Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas.
Ekonomiya, politika, lipunan, edukasyon at iba pang mga isyung nakakaapekto sa ating mga Pilipino.
But we should thank God that we were spared from the super typhoon. It's better to expect the worst and get little than expect little and get the worst. And good job din sa mga